Atienza.
Ano yan, boss? Pangarga?
Ha?
May karga?
Ah.
Ay, bill of lading na yan? Wala pa?
Wala pa.
May ticket ka na?
Wala pa rin. Doon na lang. Sa ano?
Pasahero ba yun o pakarga kayo?
Ha?
Pasahero o pagpakarga?
Dalawa, pasahero tsaka karga. Irororo ko sa Atienza. Okay, salamat.
Pagkatapos mag-park, nagpunta na ako sa ticketing office tapos bumili ng ticket tsaka inasikaso yung mga bill of lading at iba pang mga achuchuchu doon. Iga-guide ka naman ng mga taga doon kung ano dapat gawin.
Uy, wala palang atras to.
Sakay na ako sa barko. Yan, so yung June Aster yung sinakyan. Uh, landing dock ship siya or something na kinonvert lang para maging RORO na pang commercial. Yan, so sinakay ko siya ngayon. Isang bagay lang, ano ha, uh, kailangan nyo magdala ng mabarya. Ayan, tig twenty, tig fifty, kasi alam na maraming humihingi ng tip sa pier. Yan, eh, ayaw mo namang ma-stress out. And so, maiging mag-prepare ka na lang ng ganun. Just in case may manghingi sa'yo. Pagkatapos isakay yung motor, pinabalik ako doon sa passenger waiting area. Bali, iba yung loading ng mga gamit or mga sasakyan or ng mga mga items o mga bill. Iba rin yung tao.
Aircon yung room na na inavail ko. Okay naman malamig, kaya lang syempre uh, marami kayo doon. Tapos naka bunk beds lang kayo, double deck beds. Sama-sama kayo doon. Tsaka eh, syempre, matanda na rin na barko yan, hindi siya yung talagang first class. So, pasintabi, kailangan yung magtiyaga. Yan na yung aking bunk bed, nahanap ko na rin.
So, ito yung tourist. Doon kayo sa banda doon.
Hey, Bob, you're the captain?
No.
How we get that A C turned on, man?
I'm not sure.
I pay for I pay for A C. Oh, go?
Ano ba yan? thirty-five. Hanapin mo lang yung thirty-five.
Okay, love. Good job.
Ayan, thirty-five yan. Dito. Oo. Magkamala na akong kapitan. Okay lang. Ayan, so binuksan na yung aircon kanina, sarado. Hindi siya yung talagang pwede mong sabihin pang tourist. Medyo ano siya, medyo talagang pangmasa dating niya. Ayan, so at least meron. Sabi nila around ten yung papasakay at uh, yan, mga ten sumakay na kami. Sakay ko na yung motor kanina. May kasama ako Amerikano. Yun yung kanina nagtanong sa akin kung ako yung kapitan. <laughs> Tinatanong sa akin kung paano buksan yung aircon. Eh,
This is it. This is the premium room.
pero anyway, yun na yun.
This is the premium.
Ayan, so yung Amerikano nagtatanong kung ito yung premium.
I pay. I pay. It's only supposed to be.
<laughs> Anyway, yung binayaran ko, two thousand four hundred five yung passenger fare, tapos yung motor, one six. So mga four thousand something yun. Plus may mga dagdag na bayad sa, uh, sa R S three ang tawag nila, tapos sa P P A. So yun.
Uh, yung process okay naman. Na-workout naman ng maayos. Wala naman naging problema. So, tingnan natin if uh, okay naman yung paglarga niya. I-document natin yan.
Hey, my cabin was supposed to have only two other people in it. Where's that cabin?
I'm not sure where that, where that is. <laughs>
Oh, you don't work here?
No, I don't work here.
Why are you wearing that helmet?
No, it's a motorcycle helmet.
Oh.
Yeah. So, uh,
<laughs>
yeah, but great. Nice to, uh, nice to meet you here. See you. Yan, so ito yung hindi aircon. Actually, ito sa bunganga ng Pasig River to eh. Baseco compound ito. So dito yung matayong pier nitong Atienza Shipping. Itong isang ba- barko na to, yung Miraculous Sea Journey, mukhang maganda siya. Oh. Maganda siya, wala nga lang siyang rolling cargo. So ito yun. Wala siyang way papunta sa taas. So hanggang dito lang talaga pwedeng ikutin. Kakaunti naman din yung sakay. Yung pasaheros. Tingnan natin sa kabilang side.
Kahit saan bakante lang po.
Ayan, so M V June Aster ng Atienza Shipping, biyaheng El Nido pero dadaan ng Coron. Coron, makakapag-ikot-ikot pa ako doon. Then, uh, biyahe pa El Nido. El Nido yun ang destination. So Friday, Friday siya darating ng El Nido after ng stopover sa Coron. Thanks for watching. Next time, dadaong na tayo. Kaya lang sa Coron muna. At nag-side trip ako doon. Uh, tignan nyo kung anong nangyari ron sa side trip na yun.